9:27. Oh, 9:27. Ayan, oh. Kaninang alas 7, nagsalin uli ako. Oh, ngayon 9:27. Yan. Sa tindi ng init ngayon, eh, sandali lang, oh. Ilang minuto lang, kalahati na naman yung laman. Kailangan talaga yung malaki. Yung 16 liter na agad. Magpo-4 month na ito eh. Ewan ko lang kung ito eh may itlog na rito. Malapit na mag 4 month tong mga ito eh.
Aramang.
Ginataan. Oh. Beans. Squash. Ginataan yan, ginataan. Haluan ng heavy. Oh. Ah, aramang pala, aramang. Sorry. Alamang. Ayan, alamang. Oh, hipon tuyo. Hipong tuyo. Asan yung ano? Ayan. Oh. Cocos nucifera. Ah, tama ba yun? Cocos nucifera. Coco Mama. Oh. Wow, tulo laway na naman kayo. Yan ang aming putahe ngayon, bisperas ng piyesta. Ah, bisperas pa lang ng piyesta yan, ha. Wow, anong tawag dyan?
Sabaw ya ko.
Sabaw ng Longganisa.
longganisa.
Oh. Ayan ha. Oh, maya-maya na uli.
Ginataang sitaw, string beans with squash and coco mama. Halo-halo lang, halo-halo lang. Halo-halo lang. Ito, itong tinitira kong ito, pampansit to, pampansit. Bisperas en Fiesta, our barrio. Pampansit yata to eh, pampansit. Ayan o. Ah, pangkaldereta pala. Ayan, pangkaldereta. At maya-maya na uli. Puro preparasyon. Ang putahe raw na lulutuin bukas ng umagang maaga, siguro mga alas 3 magluluto na, ay kaldereta, pansit, sopa. Kasi yung patatim yata ay manggagaling dun sa isang bata. Yan. Pero ngayon lunch ito. Yan. Halo-halo lang. Para maghalo-halo yung mga rekado. Oh, maya-maya uli. Paminta, wala nang paminta. Yun lang, magdudurog daw ng paminta. Oh, maya-maya na uli, madudurog ng paminta. Lagyan na po ng paminta. At saka ng pinasarap. Yan na. Nagpapasarap dun eh. Magic Sarap. Ang dami niyan. Dapat kalahati lang yan eh. Yan. Kaso lang walang paggagamitan. Oh.
Ilagay na ang niyog. Tama na yun. Masyadong maraming asin. Ba't nga wala nang asin yan? Oh, di ba? Luto na. Oh. Chili sauce. Lagyan ng konting chili sauce. Oh, di ba? Kaya silam. Datu Puti vinegar. Oh, tama na yun. Silam, no, pang ano, preservative. Ayos na yan. Amoy pa lang eh. Oh. Diba? Oh, yan ang finished product. Ginataang string beans with squash. Oh.
Yang kanya pakon pa man ba? Robat, kawan. Kaya kang basura.
Yan ang finished product. Natin dito, basurahan. Ito. Ayan eh, preparasyon lang yan, preparasyon lang yan. Mga pansit na yan. Up. Pabayaan mo sila mag-request mamaya. Ganun talaga. Walang pampiesta eh. Di. Paminta Mindoro. Ayan.
Mayroon. Ha? Oh, katyawin, nakadakanin. Please, dan ko na payam pa ice na isa. Dandan! Kunin mo tubig dito.
Paminta Mindoro. Ayan.
Kunin mo dito, ice. Awan, may ice na. Oo. Kunin mo dito.
Bayaan mo, baka doon gusto niya kuhanin sa kanila, ikaw.
Yan daw eh, pag-atang ko tayo, kaya naka-ice eh.
Ito eh, galing pa ng Mindoro, November pa yata ito, pamintang ito. Ah, September pala. Galing kay Lola sa Mindoro. Ayan o, bango. Ang bango. Pamintang Batangas. Ay, Mindoro. Op, malapit na mapuno.
Labas mo sana longganisa nge.
Ha?
Ay, longganisa kanu din hotdog. Ay, gere-gere para lutong ko sono yo pansit. Diba?
Alas 12. Patatlong refill na ulit ito, patatlong refill. Oh, alas 12, ha. Patatlong refill. Ubos na uli ang tubig nila. Oh. Oh, ubos na uli, oh. Oh. Aba, ba't narito? Ba't nakapasok to? May nakapasok, oh. Ulam ka ngayon sa akin. Nakapasok ka. Hindi ka tiga rito. Yari ka ngayon. Ulam ka ngayon sa akin. Ano? Saan pupunta? Ha! Yari ka ngayon. Ah, dalawa.
Huli ka, Balbon. Huli ka, Balbon. Meron pang isa. Saan pa yung isa? Meron pang isa eh. Oh, yero nga naman, eh, mainit. Siguro mas gusto nila doon sa may puno ng kawayan. Ba't kaya pumasok yun? Kaya pala na yung posible namang umitlog dyan sa ilalim. Yung manok, pag laging may itang kain, lalo't yung mga kasamahang manok ay kumakain, gusto na rin nilang pumasok. Kaya yun yung mga native dito eh. Pag ako'y nagpapakain, maraming nang ali-aligid dito. Gusto na rin makiagaw. Ngayon, kung walang net ito, edi labas-pasok sila. Ibig sabihin, napapasukan ako dito ng native. Paano pag yung nalahian to? Saan kaya dumaan yun? Kaya butas dito. Wala namang may butas dito eh. Merong mababang lugar, ibig sabihin. So yung 8 meter, kung 8 meter yung taas niya, ay nakakapasok pa rin. Ibig sabihin, kailangan sa 10 meters. Oh, 8 meters na yan eh. Oh. May nakapasok pa rin. Yun ang mahirap sa ano, kawayanan. Hindi pa naman ako nagsapatos. Daming tinik. Kaya pag pumupunta ako rito, nakasapatos ako eh. Daming tumutusok na ano, siit.
Ayan oh, dyan sila nag-umpukan oh, sa lugar na yan oh. Palibasa, malamig oh. Kaya maganda rin pala yung may kawayan. Ang problema nito sa kawayan ito, maraming dahon, tapos pagka yung may kumuha ng kawayan, masisira yung net. Yan ang aking obserbasyon dito. Disadvantages. Pag may kumuha ng kawayan, basta na lang kukuha, masisira yung net. Lalaylay ang net na yan. Ang kagandahan lang naman dito ay malilom. Oh, kitang-kita mo naman oh. Yan ang advantages, naliliruman sila. Ay doon kasi mainit eh, oh, sa kawayan. Ayan. Ay sa kawayan, sa yero. Kaya siguro narito sa ilalim ng kawayan. Ayan, naobserbahan ko ganun. Oh, ayan oh. Oh, sandali lang yung binigay ko. Oh, kalahating kilo yung na ano, pinaghimagas namin yung balat. Tsaka yung balat ng is. Inom na sila ng inom. Ano? Sige, inom lang kayo ng inom para hindi kayo makadehydrate. Oh. Ano? Kakainin mo yung aking camera, aking cellphone. Oh. Ayan, patatlo na yan. Alas 12, patatlong refill na yan. Alas 12 pa lang ha, patatlong refill na. Ibig sabihin nakakaapat na litro at kalahati na sa 1.5 na liter. Kaya sabi ko kanina sa misis ko, gusto kong bumili nung yung malaking timba, yung may ano, drinker, yung nabibili sa ano. Pwede siguro yung malaki. Meron kasi malaking galon eh. Squash to eh, squash oh. Ano, balat ng squash yan oh. Oh. Okay. Hanggang dito na lang.
May uli. Alas 12 ha. O, alas 12. Bandang alas 3 siguro yan. Ubos na uli. Nakaka-4 na litro kalahati na sila. Sa 10 manok. Lakas uminom eh. Oh. Hindi nila titigilan yan hanggat may tubig siguro yan. Tapos doon ang kanilang ano, pahingahan dyan. Oh, ito kasi ibabaw nito. Kulungan to ng baboy dati. Eh ngayon, yung ibabaw nito, maraming dahon ng ano, ng kawayan, kaya presko. Hindi mainit, malamig dito sa lugar na to. Pero doon sa mga australorp doon, ano yun, mainit doon talaga. Pero itong nilagay kong tubig na ito, kagabi pa ito. Ngayon lang naubos. Ayan. Kaya magre-refill tayo ngayon para dito sa mga RIR red. Oh, yan. Oh, mga naghihintay ng tubig. Hindi, makain niyo yung camera ko. Oh, kala niyo makain niyo yan. Sobrang init. Oh, sila eh. Oh. Hindi, inom kayo. Medyo presko kasi dito eh. Kasi dito, ano eh, parang may siling eh. Kasi yung nasa ibabaw nito, makapal na yung dahon ng kawayan. Hindi ko talaga inalis dahil magsasummer. Pero dati nililinis ako yung ibabaw niyan. Yung ibabaw nito. Yung ibabaw niya kasi may dahon ng ano eh, kawayan. Ayan o.
Oh. Kaya presko dito, presko. Pwede kang matulog dito eh. Okay, maya-maya na uli. Okay. Hanggang dito na lang po. Sa alas 12. Patatlong refill ng tubig. Ganyan kainit dito. Kanina tinignan ko 32 centigrade kanina eh. Alas 8:30 pa lang. Oh. Eh di lalo na ngayon. Baka nasa 40 na. Ewan ko ha. Oh. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe. And sa mga bago diyan, kung gustuhan nyo po ang aking video, tangkilikin po nyo. At pakipindot na rin ang bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!